Hello mga lods, kumain pala kami sa labas. Ayan, nagkain kami ng ano tawag dyan, Tom Yum na tawag dyan, Tom yum, ayan. Masarap yan mga lods. May isda, may gulay. Tapos ayan, bumili pala kami ng sa Korean restaurant mga lods, yung isda nila. Yung tawag dyan, basta isda mga lods. Yung sizzling isda, ayun, sa paborito nila yung salmon.
Video ko yung wala lang tao ah.
Ayan, tapos dyan, naggala-gala kami, pumunta kami ng airport mga lods.
Mm.
Ang ganda nung ano nila pagkagawa ng dalawang ano tawag dito. Nakalimutan ko talaga mga lods. Paki-ano nyo lang mga lods. Paki-comment below. Salamat. Yan, naggala-gala lang kami dyan. Saka nag-picture-picture, nag-video-video. Nag-relax, relax lang mga lods. Tapos ayan, kumain ng gupisa. Yummy. Na ang ginawa. Tapos ayan, yan, toki. Masarap din. Nag-try kami ng cheese. Ayan, tapos yan, egg omelette. Tapos may chicken wing. Mga simpleng pagkain lang mga lods, masaya na. Tapos may isda na may gulay, pritong isda na may gulay, tsaka nilagyan ng oyster sauce. Ayan lang. At saka yan, yung gulay na may abalon.
Ang ingay mo.
Yan lang ang kinain. Yan ang kinain namin mga lods. Masarap yan. Tapos ayan na. Pauwi na ng bahay. Naglalakad-lakad lang ako dyan mga lods. Sa may malapit dyan kina Lola. Ayan, maganda yung building dyan, oh, at saka yung playground. Maliwanag. Pero hindi yan masyado maaraw mga lods. Kasi parang makulimlim siya. Pero walang ulan. Ayan, merong mga ano dyan mga lods, mga tamarind. Mga yan, maliliit na mga puno, eh, mga tamarind yan mga lods. Maraming bunga siya kaso ang liliit tapos ang tataas hindi mo pwedeng maabot. Maliliit kasi ang ano niya, ang puno. Pwede din akyatin kaso bawal. Kaya hanggang tingin na lang. Ayan, maglaway ka sa tingin-tingin sa mga ano, sa mga tamarind.
Yan lang. Ni-enjoy ko na lang yung sarili ko dyan sa paglalakad-lakad. Kasi walang halos katao-tao dyan mga lods.